Aries, ngayong araw, pinapahiwatig ng gabay na maging mapagpasensya, may posibilidad na makaharap ka ng isang taong may mataas ang kumpiyansa sa sarili ngunit may mahalagang aral na maibabahagi. Kapag naging kalmado ka sa pakikipag-usap, maaaring makabuo kayo ng magandang ideya o pagkakasunduan para sa mga proyekto na magdadala ng tagumpay. Sa pamilya, maging mahinahon sa pakikitungo sa iyong anak o kapamilya, bigyan sila ng mga salitang puno ng kaalaman at paggabay sa tamang landas. Sa ganitong paraan, mas magiging bukas sila sa iyong payo at mas magkakaroon ng kaayusan sa kanilang mga ginagawa. Sa pera, kung may lalapit para mangutang, ipagkaloob ito sa mga taong dati mo nang pinagkakatiwalaan. Kung ang magulang mo naman ang nangangailangan ng tulong, subukang magbigay dahil maaari itong magdala ng positibong epekto sa iyong pananalapi. Sa trabaho, mag-focus sa sarili mong gawain ngayong araw, iwasang masyadong maglaan ng oras sa pagtulong sa mga kasamahan dahil maaaring maantala ang sariling mga tungkulin. Kapag naging maayos ang takbo ng araw mo, mas magiging malaki ang maiaambag mo sa trabaho. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan. Ang pagiging mahinahon at may malasakit ang magdadala sa iyo ng mas maayos na resulta, Aries. Ang magpapasigla sa iyong araw ay ang gabay na hatid ng kalikasan. Ang kulay na pula ay magdadala sa iyo ng tapang at sigla, na makakatulong upang mapanindigan mo ang mga desisyong kinakailangan sa araw na ito. Ang mga numero na number 7 at number 18 ay maghahatid ng balanse sa iyong mga plano. Ang una ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga pagsubok, at ang pangalawa naman ay simbolo ng tamang pagkakataon. Gamitin ang mga ito bilang inspirasyon upang maabot ang iyong mga layunin. Taurus, ngayong araw, huwag nang ipagpaliban ang mga dapat gawin. Ang tamang aksyon sa tamang oras ay magdadala ng kaayusan sa iyong buhay. Kapag inuna mo ang pagpapaliban, maaaring magdulot ito ng kalungkutan. Iwasan din ang sobrang kabaitan at pagtulong ngayon dahil maaaring mawala ang swerte mo sa proseso.
Sa trabaho, kung may malinaw kang plano o layunin, huwag mag-atubiling isakatuparan ito. Kapag nasa tamang direksyon ka, tiyak na matatapos mo ang mga gawain ng maayos. Gayunpaman, mag-ingat sa mga kasamahan na maaaring maglapit ng dagdag na gawain. Ito ay maaaring magdala ng komplikasyon sa hinaharap. Sa pera, iwasan munang magpahiram o magbigay ng tulong pinansyal sa mga kamag-anak o kapatid ngayong araw. Ang iyong swerte sa pera ay mas magiging maganda kung gagamitin mo ito sa mas produktibong bagay. Maaari kang tumulong sa kanila sa ibang araw, sa pagmamahalan. Magkaroon ng mas malalim na pangunawa sa iyong kapareha. Ang simpleng pagpapakita ng pag-aalaga ay magpapalakas sa inyong samahan at magdudulot ng mas masiglang relasyon. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw. Ang pagpapahalaga sa tamang desisyon at aksyon ang susi sa mas magaan na buhay, Taurus. Ang magpapasigla sa iyong araw ay ang gabay ng kalikasan na nagbibigay liwanag sa iyong kapalaran. Ang kulay na berde ay magdadala ng kasaganaan sa iyong landas, na magbibigay ng lakas para harapin ang mga hamon ng araw. Ang mga numero na number 5 at number 23 ay simbolo ng mga bagong oportunidad at tamang direksyon sa iyong buhay. Gamitin ang mensaheng ito upang mapanatili ang tamang diskarte sa iyong mga gawain. Gemini, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay mag-ingat sa mga desisyon, maging masusing mag-obserba at siguraduhing maayos ang pakikipag-usap, lalo na kung may kinalaman ito sa mga usapan o kasunduan. Iwasan ang pakikipag-usap sa mga taong may bastos na ugali dahil maaaring magdulot ito ng abala at gastos. Sa tahanan, may magandang balita na darating sa pamilya, at maaaring ikaw ang magiging daan ng kanilang kasiyahan. Kapag nakita mong may nais gawin ang isang miyembro ng pamilya, suportahan ito. Ang iyong positibong aksyon ay magdudulot ng swerte sa kanila, at sa pera. Kung may dagdag na pera, mas mainam na bigyan ang iyong minamahal. Ang simpleng pagkilos na ito ay magdadala ng mas maraming biyaya at kasaganahan sa iyong tahanan.
Sa trabaho, siguraduhin dumating sa trabaho ng mas maaga upang maiwasan ang pagbibigay ng mga dagdag na gawain sa iyo. Kapag handa ka, mas magiging magaan ang daloy ng araw mo sa trabaho. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan. Ang pagiging maingat at mapanuri ang magdadala ng mas magandang resulta sa iyong mga desisyon, Gemini. Ang mensahe ng kalikasan ay nagbibigay ng gabay na magpapalakas sa iyong araw. Ang kulay na dilaw ay magdadala ng positibong enerhiya na magpapatibay ng iyong komunikasyon at relasyon sa iba. Ang mga numero na number 9 at number 14 ay magbibigay ng inspirasyon para sa mga ideya at hakbang na magdadala ng tagumpay sa iyong mga plano. Ang gabay na ito ay magiging susi sa iyong pagiging produktibo.
Cancer. Ang pahiwatig ngayong araw, ipinapahiwatig na may positibong enerhiya kang taglay. Kung may schedule ka na may kinalaman sa negosyo, puntahan ito dahil may posibilidad na maging bagong pagkakakitaan ito na makatutulong sa iyong pamumuhay. Huwag kalimutang bigyan ng oras ang minamahal kung may napag-usapan kayo, dahil magiging maayos ang inyong samahan ayon sa iyong gabay.
Sa usaping pera, iwasan ang pagpapautang o paggastos ng malaki, lalo na sa mga huling oras ng araw, upang maiwasan ang mga hindi inaasahang gastusin sa hinaharap. Gayunpaman, kung may lalapit na kamag-anak tulad ng iyong auntie, siya lamang ang maaaring tulungan ngayong araw. Sa trabaho, mag-ingat sa mga tahimik na kasamahan dahil maaaring sila ang maging karibal mo sa posisyong nais mo. Ituon ang pansin sa iyong mga gawain upang mapansin ka ng iyong boss at magkaroon ng magandang resulta sa hinaharap, at sa pagmamahalan, maging malambing sa iyong kapareha ngayong araw. Ang lamang mo ang magpapasigla sa inyong relasyon at magdadala ng positibong enerhiya sa inyong pagsasama. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, ituon ang pansin sa mga tamang desisyon ngayong araw, Cancer. Ang mensahe ng kalikasan ay magdadala ng inspirasyon sa iyong araw. Ang kulay na puti ay simbolo ng kaliwanagan at pagkakaroon ng kapayapaan, na magbibigay sa iyo ng mas malinaw na pag-iisip sa mga mahahalagang desisyon. Ang mga numero na number 4 at number 16 ay nagbibigay ng indikasyon ng katatagan at tiwala sa sarili. Hayaan mong mag-abayan ka ng mga ito upang magkaroon ng matagumpay na araw.
Leo, ang pinapahiwatig, ngayong araw, mahalagang panatilihin ang kalmado at maluwag na isipan. Ang sobrang pag-iisip ay maaaring magdulot ng pagiging mainitin ang ulo, kaya kontrolin ito. Kung may deal kang kailangang puntahan, mas mabuti nang harapin ito dahil may dalang swerte ang araw para sa iyo. Kung may oras, maglaan ng sandali upang magdasal at bisitahin ang simbahan para maalis ang negatibong enerhiya sa iyong isipan at magkaroon ng gabay sa tamang landas. Sa tahanan, maganda ang enerhiyang dala ng mga miyembro ng pamilya. Hikayatin silang magkaisa sa mga gawain ngayong araw dahil may dalang swerte ang kanilang pagsisikap. Sa pera, kung may lalapit para mangutang, maaari mong pautangin ang taong pinagkakatiwalaan mo. Positibo ang senyales na makakabayad ito sa takdang panahon. Maaari ka rin tumulong sa mga magulang kung sila ay mangangailangan, at sa pagmamahalan, walang senyales ng tampuhan ngayong araw. Panatilihing malambing sa kapareha upang magpatuloy ang positibong daloy ng inyong relasyon. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, magpahinga ng sapat at gawing prioridad ang positibong pananaw sa buhay, Leo. Ang gabay na mula sa kalikasan, ang magpapalakas sa iyong araw. Ang kulay na ginto ay magdadala ng liwanag at tagumpay, na magsisilbing inspirasyon para maabot mo ang iyong mga pangarap. Ang mga numero na number 3 at number 21 ay nagbibigay ng pahiwatig ng kasiyahan at kagalakan, na magpapalakas sa iyong karisma at kumpiyansa sa sarili. Ang araw na ito ay angkop para ipakita ang iyong kahusayan. Virgo, ngayong araw, ipinapahiwatig na taglay mo ang masiglang karisma na maaaring magdulot ng magandang resulta sa anumang usapan, lalo na kung may kadil ka, dahil sa husay mo sa pagpapaliwanag at pananalita, madali mong makukuha ang kanilang tiwala, kaya't maayos ang magiging kinalabasan ng inyong usapan. Kung may nakaschedule kang pag-uusap kasama ang kapatid o pinsan, ipagpaliban ito sa ibang araw. Mahina ang kanilang enerhiya ngayong araw at maaaring makaapekto ito sa swerte ng inyong mga plano. Sa pera, maaari kang tumulong sa magulang at kapatid na nangangailangan, ngunit iwasan ang pagbibigay ng pera sa pamangkin o iba pang tao ngayong araw. Ituon ang pansin sa mga gawain na magpapalago ng iyong kita. Sa trabaho, magiging maayos ang buong araw at walang indikasyon ng mga problema.
Ngunit mag-ingat sa mga kasamahan na may himig ng tukso sa kanilang pananalita, iwasan silang bigyan ng pansin upang hindi nila magamit ang iyong kabaitan. Sa pagmamahalan, pagiging malambing ngayong araw ay magdudulot ng masayang pagsasama, lalo na sa gabi. Ito rin ang magpapalakas ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, mag-ingat sa mga mapagsamantalang tao at palaging unahin ang kapakanan ng iyong sarili, Virgo. Ang gabay ng kalikasan, ang magpapabuti sa takbo ng iyong araw, ang kulay na asul ay magdadala ng katiwasayan at tamang direksyon, na magpapalakas ng iyong kakayahan sa pagdedesisyon. Ang mga numero na number 2 at number 15 ay simbolo ng balanse at tamang timing sa bawat gawain. Gamitin ang enerhiyang ito upang mapanatili ang organisasyon sa iyong buhay. Libra, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, ang payo ng iyong gabay ay maglaan ng mahabang pasensya, lalo na sa mga kausap mong babae o may dalawang kasarian. Maaari kang makinabang mula sa kanilang kahusayan sa pagnenegosyo, kaya't makinig ng maayos. Kung may usapan ka naman sa iyong minamahal, huwag itong kalimutan upang maiwasan ang anumang tampuhan o lungkot. Sa tahanan, kung may kaibigang dadalaw, maganda itong pagkakataon upang makipag-usap at pag-usapan ang mga plano, ngunit kung uutang sila, mas mainam na hindi ito pagbigyan ngayon upang maiwasan ang hidwaan sa hinaharap na may kinalaman sa pera. Sa trabaho, wala kang dapat alalahanin, ang pagiging maagap sa pagpasok ay magdadala ng mas mabilis na pag-asenso sa iyong hanap buhay. Panatilihin ang kasipagan at disiplina upang makamit ang mas malaking tagumpay. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, gawin ang nararapat ngayong araw upang magdala ng kasiyahan at kaunlaran, Libra. Ang mensahe ng kalikasan ay magdadala ng tamang balanse sa iyong araw. Ang kulay na rosas ay magpapalambot sa iyong emosyon at maghahatid ng mas maayos na pakikitungo sa iba. Ang mga numero na number 8 at number 22 ay nagsasaad ng mga oportunidad sa relasyon at kasunduan. Ito ang araw na dapat mong bigyang pansin ang pakikipagkapwa.
Scorpio. Ngayong araw, kung may kausap kang may kinalaman sa tulong sa proyekto o pera, huwag umasa ng higit upang maiwasan ang pagkadismaya. Maghintay ng tamang pagkakataon at maging maingat sa mga desisyon. Gayunpaman, malakas ang iyong kakayahan sa pagbuo ng mga plano para sa ikabubuti ng iyong kabuhayan. Kung may pirmahan kang kailangang gawin, ito ay maaaring maisakatuparan ng maayos ngayon.
Pagdating sa pera, iwasan ang pagbibigay sa mga pamangkin o tiyuhin at tiyahin upang maiwasan ang biglaang gastusin, maging wise sa paghawak ng iyong pananalapi. Sa trabaho, magiging maayos ang araw mo kung iiwasan ang matagal na pakikipag-usap sa mga kasamahan na maaaring magdulot ng tukso sa paggastos.
Mag-focus sa iyong mga gawain upang matapos ang mga ito ng mas mabilis at maayos. At sa pagmamahalan, magpakita ng pangunawa sa iyong minamahal. Ang pagiging mahinahon at maunawain ay magdadala ng mas masayang samahan sa inyong relasyon. Payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, sundin ang mga positibong hakbang ngayong araw upang magtagumpay. Scorpio.
Ang mensahe ng kalikasan, ang magpapalakas sa iyong kalooban, ang kulay na itim ay magdadala ng proteksyon at tapang, na magpapalakas sa iyong determinasyon upang harapin ang mga pagsubok. Ang mga numero na number 10 at number 19 ay simbolo ng tagumpay at kapangyarihan sa mga layunin. Ito ang araw para ituloy ang mga plano na iyong sinimulan. Sagittarius, ngayong araw, ang gabay mo ay magpanindigan sa iyong mga sinabi sa usapan upang mapanatili ang tiwala ng iba. Kung kailangan mong baguhin ang naunang sinabi, tiyakin na mas mainam ito kaysa sa dati. Kung may schedule ka kasama ang kapatid o kamag-anak, siguraduhin makapunta ka dahil maaaring sila ang magdala ng swerte sa inyong gagawin. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng iyong araw, walang senyales ng anumang problema basta't patuloy kang maagang pumapasok. Iwasan lamang ang mga kasama sa trabaho na may bastos na pananalita, dahil maaaring magdulot ito ng negatibong enerhiya sa iyong araw.
Sa pera, magtipid at maging maingat. Ang swerte sa pera ay malakas ngayon, kaya't ang pagbibigay sa minamahal at magulang ay maaaring magdala ng mas maraming biyaya sa iyong buhay.
Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, kumilos ng may katiyakan upang mapanatili ang positibong enerhiya at pag-unlad. Sagittarius.
Ang gabay ng kalikasan, ang magpapasigla sa iyong araw, ang kulay na kahel ay magdadala ng enerhiya at kasiglahan, na magbibigay ng sigla sa iyong pakikitungo sa iba. Ang mga numero na number 6 at number 17 ay nagsasaad ng positibong pagbabago at pag-unlad sa iyong mga proyekto. Ang araw na ito ay angkop para sa mga bagong ideya at simula. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, ang gabay ay nagsasabing mag-ingat sa mga usapan lalo na kung may kadil o kasunduan. Maging mapanuri at pakiramdaman ang kilos ng kausap bago magbigay ng opinyon. Kapag naramdaman mong tila may lihim o hindi tapat ang mga ito, mainam na umalis ng maayos upang maiwasan ang anumang gulo. Samantala, magdudulot ng kasiyahan sa pamilya ang balitang maaaring dumating. Kung ito ay maganda at kapaki-pakinabang, huwag mag-atubiling ituloy dahil makakatulong ito sa inyong pamumuhay. Sa tahanan, kung may bisitang mag-aanyaya sa miyembro ng pamilya para magtrabaho o sumubok ng ibang oportunidad, payagan ito kung ito'y makakabuti sa kanilang pag-unlad at kaalaman sa buhay. Sa usapin ng pera, mag-ingat sa mga makikiusap na tulong lalo na kung may kinalaman ito sa pagpapahiram. Ang pagbibigay ay maaaring magresulta sa kawalan, kaya mas mabuting umiwas muna. Sa trabaho, ang araw na ito ay tahimik at walang inaasahang problema. Ituon ang pansin sa pagsasaayos ng mga gawain, iwasan ang mga usapang may kaugnayan sa pag-ibig o personal na relasyon upang maiwasan ang hindi kinakailangang isyu. Maging mapagmatsyag din sa mga kasama na maaaring magpakita ng kakaibang kilos o intensyon. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, ituon ang pansin sa mga dapat gawin ngayong araw upang maging maayos at ligtas. Capricorn. Ang gabay mula sa kalikasan, ang magdadala ng inspirasyon sa iyong araw. Ang kulay na kayumanggi ay magpapalakas ng iyong koneksyon sa iyong mga responsibilidad at tungkulin. Ang mga numero na number 12 at number 20 ay nagbibigay ng kumpiyansa at tagumpay sa mga layunin. Gamitin ang mga gabay na ito upang mapanatili ang iyong focus.
Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw, may hatid na swerte ang enerhiya sa iyong paligid, lalo na kung may meeting o mahalagang pag-uusap. Sa mga ganitong pagkakataon, hayaan muna ang iba na maglahad ng kanilang nalalaman bago mo ibahagi ang iyong ideya. Maging maingat sa pagbibigay ng tiwala, lalo na kung may kaugnayan ito sa pera o negosyo, dahil maaaring magdulot ito ng problema sa hinaharap. Sa usaping pera, umiwas muna sa pagpapautang o pagtulong sa ibang tao, lalo na kung hindi ito kinakailangan. Sa tahanan, mainam din na huwag munang tumanggap ng bisita dahil maaaring magdulot ito ng negatibong epekto sa kalusugan ng mga nasa loob ng bahay. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasamahan na tila may layuning makalamang sa iyo o matutunan ang iyong mga kaalaman para sa sariling kapakinabangan. Sikaping maging mapanuri at huwag agad magtiwala. Sa pagmamahalan, masaya ang araw na ito, walang inaasahang tampuhan, at ang masayang samahan ay nagdudulot ng positibong epekto sa buong pamilya. Payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, ituon ang pansin sa mga desisyong makabubuti sa sarili at sa pamilya. Aquarius. Ang gabay ng kalikasan ay magpapaganda ng takbo ng iyong araw. Ang kulay na lila ay magdadala ng pagkamalikhain at inspirasyon na makakatulong sa iyong mga proyekto. Ang mga numero na number 11 at number 24 ay nagpapahiwatig ng bagong oportunidad at tagumpay sa mga adhikain. Panatilihin ang iyong bukas na isipan upang mas maraming biyaya ang dumating. Pisces, ang pinapahiwatig ngayong araw, kung may biglaang imbitasyon mula sa mga kaibigan, mainam na sumama basta't magdala ng mahabang pasensya. Maaaring magkaroon ng magandang kasunduan na magdudulot ng oportunidad, lalo na kung ito'y patas ang hatian ng kita. Sa mga maliit na pagkakataon para kumita, gamitin ang iyong lakas ng loob at talino upang mas mapakinabangan ang mga ito. Kung may anak na nangangailangan ng tulong, gamitin ang ekstrang pera upang suportahan siya sa kanyang mga layunin. Ang pagbibigay ng buenas ay maaaring magbunga ng positibong resulta sa kanilang ginagawa. Sa trabaho, umiwas sa anumang pagtatalo, kahit tama ka, maaaring hindi ito mapansin o tanggapin ng iba. Mas mainam na ituon ang pokus sa iyong mga gawain upang matapos ang mga ito ng maayos at makauwi ng walang stress.
Sa pagmamahalan, maganda ang samahan sa tahanan ngayong araw, walang indikasyon ng tampuhan, at ang positibong aura ng pamilya ay magdudulot ng magandang kalusugan at masayang pag-iibigan. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, ituon ang pansin sa mga layuning makapagbigay ng kasiyahan at katiwasayan sa araw na ito, Pisces. Ang mensahe ng kalikasan ay magdadala ng tamang direksyon sa iyong araw. Ang kulay na pilak ay simbolo ng karunungan at pagkakaroon ng malinaw na pananaw, na magbibigay sa iyo ng mas malalim na pangunawa sa iyong sitwasyon. Ang mga numero na number 13 at number 25 ay maghahatid ng bagong simula at inspirasyon. Gamitin ang gabay na ito upang mas maging matagumpay sa iyong mga desisyon.